Alright, thank you for playing this video. I know you are interested to know how we earn thousands of dollars online using the program or using the system of Supreme Wealth Alliance Ultimate. So sa video na to, ipapakita kung paano gumagana yung sistema ng Supreme Wealth Alliance. Ito, I have here sample uh, dated July seventh, two thousand twelve, under my name, Janice Bodegas, one thousand one hundred fifty dollars or something na kung sa peso yan, around fifty thousand pesos total earnings ko. So basically, paano ko ba talaga kinikita yan? So I will just show you how I earn that using Facebook lang. So right now, we are here in my Facebook profile. Ito lang yung ginagawa ko. Nagwo-wall post lang ako. As you can see in my wall, makikita mo dito. Yan, I have here my earnings. Nagwo-wall post ako, then marami nagko-comment. Then ito lang yung mga wino-wall post ko na wherein lahat ng taong makakapunta dito sa profile ko, then makita nila yung mga ginagawa ko. Titingnan lang din nila yung website ko, wherein w w w dot earn great now dot com. As you can see here, mayroon akong proofs of earnings. Then lahat yan directly dun sa website na w w w dot earn great now. So kung titingnan mo, ganun lang siya kasimple. All you have to do is wall post, share the video, share the website. Yun lang yung ginagawa ko dito sa Facebook profile ko. Then eventually, I do earn that way thousands of dollars online lang na nasa bahay lang ako. Some of you will ask, ano ba talaga yung Supreme Wealth Alliance? Anong meron dyan? O ano yung sistemang gamit dyan? So, I will explain right now. Yung Supreme Wealth Alliance kasi, we have the ultimate products. Yung ultimate products natin kasi, ebook siya or Supreme Wealth Library. From the word itself, ito yung compilation ng mga sekreto ng mayayaman. Regardless of who you are, kahit undergrad ka, once na ma-apply mo tong sekreto ng mga mayayaman, pwede ka rin maging milyonaryo. Unlike sa ibang company, ang products nila, gamot, kape, or herbal products. Wherein sa mga products na yun, matutulungan ka lang pag may sakit ka na. But then dito sa atin, kakaiba siya kasi dito ang tinutulungan para magkaroon ka ng idea to generate money. Kasi wala namang money problem eh. It is only idea problem. Then later on, maybe you're one of the millionaires na mababalitaan na lang namin dahil sa tulong ng Supreme Wealth Library. So ngayon, paano ka naman magkakaroon ng Supreme Wealth Library? So yung worth ng Supreme Wealth Library natin is almost about one thousand five hundred dollars.
For you to have a full access in this library and for you to have a lifetime membership as well, hindi ka magbabayad ng one thousand five hundred dollars kasi sobrang mahal niyan. Pero dito sa Supreme Wealth Alliance, you only pay fifty-five dollars or two thousand five hundred pesos. Kapalit na yung buong Supreme Wealth Library na yan at lifetime membership. Plus, yung products kasi natin, pwede mo siyang ibenta kasi you have the resale rights. Ibig sabihin, pwede mo siyang ibenta bawat isa, ready-made na siya, may template na siya, ten to twenty dollars each. Plus, magkakaroon ka pa ng sariling website mo. Yung website na yan, it is named under your name. Plus, magkakaroon ka ng business presentation. Then, automatically, it will serve you also as your online account to trace your earnings. Makikita mo yung mga sumasali sa'yo. Then, makikita mo yung mga taong nagpa-member under you. And the most important thing in this program is yung perfect pay plan system natin. Kung sa mapapansin mo kanina, I've earned one thousand one hundred fifty dollars dahil yun dito sa sistema ng Supreme Wealth Alliance. Ito yung two by two matrix, fastest earning potential, then three up system, largest infinity potential. So, i-discuss ko lang in depth one by one. So first, saan ba mapupunta yung fifty-five dollars na binayad mo? Una dyan, yung five dollars mapupunta sa admin, then yung twenty dollars mo mapupunta sa Infinity Pass Up System, then yung thirty dollars mapupunta dun sa two by two matrix system natin. So, i-discuss natin ngayon yung pay plan number one, two by two dynamic follow matrix. So, in this system, it only requires you to fill up six people under you. Ibig sabihin, once na pag nakumpleto mo yan, yung anim na tao sa ilalim mo, kikita ka na ng seventy dollars or ninety dollars. Explain ko rin mamaya kung bakit may ninety dollars na earning once na nakumpleto mo yung six people under you. The next thing I will discuss is kung paano ba napupunuan yung anim na tao dyan sa ilalim mo. So dito pwede mo makumpleto yung matrix mo dahil sa teamwork. So paano ba yon? First, ikaw to, may dalawa kang kaibigan na bumili din ng Supreme Wealth Library. Din sila din mismo, yung dalawang kaibigan nila, bumili rin. So ikaw, automatic, nagkaroon ka ng seventy dollars dyan, plus magkakaroon ka ng new matrix mo. Wherein libre na to. Hindi ka na magbabayad ng additional fee. Then if ever, yung napasali mo, nakumpleto niya rin yung anim na slots dun sa ilalim niya, so magsa-cycle din siya. So once nakumpleto niya na yan, mapupunta siya dun sa ilalim mo. Then yung isa naman, nakumpleto niya rin yung anim na slots under him. Magkakaroon din siya ng new account dun sa ilalim mo again. So dito sa new matrix mo, kailangan mo na lang i-fill up yung apat na persons na yan under you para kumita ka uli ng seventy dollars. So pwede rin dito, magtutulungan uli kayo, sila makapag-refer din para mapunuan yung apat under you. Next, I will discuss the long-term scenario dito sa system ng Pay Plan one natin. So let's assume na lahat ng purple na icon, ikaw nag-refer dyan.
So in this case, may tatlo kang na-refer, then the rest, yung tatlo na yan, na-refer ng mga kasama mo. So magkakaroon ka ng new matrix mo. So dito sa new matrix, nakapag-refer ka ng dalawa, then yung isa nakapag-refer ng dalawa, then yung isa naman mabagal konti, nakapag-refer ng isa, then nilagyan mo ng isa, so cycle ka uli. So in this case, nagkaroon ka na ng dalawang cycle. So ngayon, tinamad ka, nagpahinga ka muna, pero lahat ng na-refer mo, humataw sila. So sila din mismo, nag-cycle din. So magfa-follow siya dun sa bakanteng matrix mo. Ito din, humataw din. Mapupunta din siya dun sa new matrix mo. Then another one, humataw din. Mapupunta siya dun sa ilalim ng isa. Then another one. Then ito naman isa, nag-cycle din. Pupunta din siya dun. Then the last one, nag-cycle din siya. So sa third cycle mo, makikita mo, wala kang ni-refer. Lahat na lang nung ni-refer mo nung una, sila rin mismo nag-cycle or napuno nila yung anim na slots nila under them. So hindi ko na nilagay yung anim na slots dyan sa ilalim nila. Basta nag-cycle na rin sila or napunuan na rin nila yung sa ilalim nila. So dahil kumita ka uli ng seventy dollars na wala kang ginawa, ginanahan ka uli ngayon. So nagbumalik ka uli, nag-refer ka uli ng lima. Then yung isang na-refer mo, nakapag-refer ng isa. So another seventy dollars, magsa-cycle ka na naman. Another matrix for you. Then yung dalawang na-refer mo, humataw din, nag-cycle din, another new matrix, then ito another new matrix. So in this case, sila rin mismo humataw uli, nakapaglagay ng dalawa, nakapaglagay ng dalawa. So ikaw, dalawa lang na-refer mo, another seventy dollars for you, and so on and so forth. So kung titingnan mo as a long term, the more you refer, the faster you cycle. So ibig sabihin, pag marami ka talagang nare-refer, mas mabilis din yung cycle mo. Then, habang tumatagal, tinutulungan ka mag-cycle ng mga kasama mong na-refer mo nung una. Then, next, another scenario, what if naman sabihin natin, ikaw yung taong tamad ka masyado, then nakakuha ka lang ng isang masipag. What will happen? So dito, dahil nga masipag siya, so siya mabilis siyang nakapagre-refer. So siya mismo earned seventy dollars that time. So dahil ikaw naman, may bakante ka dito sa kabila, so siya mismo, lilipat siya dito once na after nung cycle niya. So dito naman, dahil nga masipag uli siya, naglagay siya ng dalawa. Paglagay niya ng dalawa, ikaw automatically kumita ka rin ng seventy dollars kasi napuno na yung anim na slots under you. Plus, lalagyan niya uli ng apat dito, automatically, magkakaroon siya ng ninety dollars. So bakit nagkaroon siya ng ninety dollars? Kasi dito, once na nakapag-refer ka ng more than seven people, Yung lahat ng cycles mo onwards, magiging ninety dollars na siya. Then dito sa system natin, in two by two matrix, unlimited cycle siya or unlimited, unlimited matrix. Kahit ilan. Basta nagsa-cycle ka, magkakaroon ka ng new matrix and so on and so forth. Next, we will discuss the pay plan number two, the Infinity three Up Pass Up system natin. So dito, hundred percent payout tayo dito. Yung twenty dollars na pinasok mo kanina sa Infinity Pass Up, lahat yon ipi-payout dun sa nag-direct referral sa'yo. So dito, ang pinag-uusapan natin is direct referrals. So for example, ito, this is your upline. Ito yung nag-share sa'yo ng opportunity, then ikaw to. So first, yung isang mapapasali mo, yung twenty dollars niya, buong mapupunta sa'yo yan. Then yung second, mapupunta sa upline mo yung twenty dollars. Then yung third, mapupunta uli sa upline mo yung twenty dollars. Then yung fourth, sa'yo naman yung twenty dollars. Then fifth, sa'yo naman uli yung twenty dollars. Sixth, sa'yo uli yung twenty dollars. Then pang seventh, sa kanya uli yung upline mo yung twenty dollars. Then good thing here, pag nakapag eight direct referrals ka na onwards, lahat ng twenty dollars nun mapupunta na sa'yo. So kung titingnan mo, in this case, meron kang pinasang sixty dollars dun sa upline mo. The most exciting part is yung makareceive ka na ng pass up. So explain ko ngayon. So dito, di ba, you pass up your second, third, and seventh referrals. So ibig sabihin, lahat ng first, fourth, fifth, sixth, at eighth onwards mo na napasali, lahat din ng second, third, at seventh nila, ipapasa din nila sa'yo. So kung titingnan mo, paano naman naging infinity yun? I will discuss here in our perfect pay plan system natin. Di ba yung direct referrals mo is yung first, fourth, fifth, and sixth magpapasa sa'yo ng tatlo, di ba? So four times three is equals to twelve people. Then yung twelve people naman na uli na yun, sila din mismo magpapasa ng second, third, at seventh nila. So twelve times three magiging thirty-six. Then yung thirty-six people uli, magpapasa uli sa'yo pa rin ng second, third, at seventh nila. And so on and so forth. So kung titingnan mo, twelve plus thirty-six plus one oh eight plus three hundred twenty-four is equals to four hundred eighty people. Kung iisipin mo, four hundred eighty times twenty dollars mo yan, automatically, up to infinity, you will have nine thousand six hundred U S dollars. Or i-convert natin sa peso yan, it is so more or less half a million siya ang naghihintay sa'yo. Dito sa perfect pay plan natin, up to infinity na yan. So dito, ano ba yung summary ng dalawang pay plan natin? Dito, discuss ko lang na mabilisan. So we have here the pay plan one and pay plan two.
So this is your upline. Once na nag-join ka kasi, automatic, meron kang account dito sa Pay Plan one, then account sa Pay Plan two. So pag-usapan na lang natin muna yung direct referral. Lahat ng anim na mapapasali mo is yung direct referral mo lahat dahil masipag ka nga. So first, yung direct referral mo dito, magkakaroon ka ng twenty dollars dito sa Pay Plan two. Then yung second referral mo, mapupunta naman yung twenty dollars dun sa upline mo. Then yung third, ganun uli. Then yung fourth, sa'yo naman yung twenty dollars. Then yung fifth, mapupunta din sa, sa'yo yung twenty dollars. Then yung sixth, sa'yo din mapupunta yung twenty dollars. So basically, anim lang yung napasali mo, pero dito sa Pay Plan one, kumita ka ng seventy dollars. Then dito naman sa Pay Plan two, kumita ka ng eighty dollars. A total of one hundred fifty dollars and just six person na sumali sa'yo. So kung titingnan mo, parang na-triple agad yung kinita mo in just six person. So maybe tanong mo ngayon, bakit ako sasali sa team mo? So dito sa team ko, I have here full access to my effective online strategies. So, so once na pag sumali ka na, magkakaroon ka ng full access dun sa mga online strategies namin. Kung paano ba talaga kami kumikita at ano ang ginagawa namin sa Facebook para kumita ng thousands of dollars. Next reason, ba't ka sasali sa team ko? Kasi you will have full access to my marketing materials. Ano ba yung marketing materials? Ito yung videos. Ito, pwede mo siya magamit, yung video na to. Photos. Marami kaming photos na pwede mo ring magamit. Sign up support. Then we have our team website na kung saan mamaya i-explain ko rin kung ano yung sa team website, then sign up support. Then in my team, we have this two hundred percent team support culture na ini-implement namin. Then we have online trainings din. Then dito din, one hundred percent duplication. So ibig sabihin, what we know, you will know. So kung anong alam namin, malalaman mo rin. Then plus, kung ano yung kinikita namin, malamang yun din yung kikitain mo.